Kilala niyo ba kung sino ang pinili ng Diyos na maging magulang ng ating Panginoong Jesus dito sa mundo? Sino nga ba ang naging nanay at tatay ng Panginoong Jesus nang siya ay nagkatawang tao? Gusto niyo ba silang makilala? Kapayapaan mga bata, halina at ating pakinggan ang kwento mula sa Biblia na may pamagat na si Jose at Maria.
Ganito ang naging kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Ang kanyang inang si Maria ay nakatakdang maikasal kay Jose. Ngunit, bago pa sila maikasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao na sa pamamagitan ng banal na espiritu. Kapag nalaman ng mga tao na buntis na si Maria kahit na hindi pa sila kasal ni Jose, ay mapapahiya sa maraming tao si Maria. Dahil si Jose ay lalaking masunurin sa utos ng Diyos at hindi niya ginusto na mapahiya sa maraming tao si Maria, ipinasya niyang hiwalayan ng lihim si Maria. Samantalang iniisip niya ang mga bagay na ito, narito isang anghel ng Panginoon ang nagpakita sa kanya sa isang panaginip. Sinabi ng anghel, "Jose, ikaw na nagmula sa angkan ni David, huwag kang mangambang tanggapin si Maria na iyong asawa. Ito ay dahil ang dinadala niya sa kanyang sinapupunan ay sa banal na espiritu. Siya ay manganganak ng isang lalaki. Ang ipangangalan mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang mga tao sa kanilang kasalanan." Ang lahat ng ito ay naganap upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng mga propeta. Sinabi nila, "Narito, isang dalagang birhen ang magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki. Tatawagin nila siyang Emmanuel, na ang ibig sabihin ay, ang Diyos ay sumasa atin." Sa pagbangon ni Jose mula sa pagkakatulog, ginawa niya ang ayon sa ipinag-utos sa kanya ng anghel ng Panginoon. Tinanggap niya si Maria upang maging asawa at sila'y ikinasal. Sila'y hindi nagsama hanggang sa maipanganak ni Maria si Jesus. Panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem. May mga pantas mula pa sa silangan na dumating sa Jerusalem. Nagtanong-tanong sila, "Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin, kaya't naparito kami upang siya'y sambahin."
At dito na nagtatapos ang ating kwento. Sino nga ba ang pinili ng Diyos na maging magulang ng ating Panginoong Jesus dito sa mundo? Ito'y walang iba kundi si Jose at Maria.
Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan?
Una, maging matapang gaya ni Maria. Gayahin si Maria na naging matapang at tinanggap ang pagpili sa kanya ng Panginoong Diyos na maging kasangkapan upang maipanganak ang ating Panginoong Hesus. Kung tayo ay pinili na gawin ang isang bagay para sa Panginoon, matapang natin itong tanggapin at gawin ang gawain ng Panginoon. Maging masunurin gaya ni Jose. Gayahin natin si Jose na naging masunurin sa utos ng Diyos. Kung may mga bagay man tayo na iniisip nating mabuting gawin, tandaan natin na palaging ang utos ng Diyos ang dapat nating sundin at hindi ang sa gusto natin.
Ang pagiging masunurin ay pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. Kaya naman, para sa ating memory verse,
1 John chapter 5 verse 3. For our love for God means that we obey His commands.
maraming salamat mga bata. Mispa!